Aba, ang daming absent. Porkit umulan lang ng kaunti, ang daming absent. Ikaw lang, nag-iisa ka lang, Fatima? O, akin na notebook mo. Ikaw lang may grade ngayon, ha? Ikaw lang may grade ngayon. Akin ang notebook mo. Ikaw lang may grade ngayon. Yes! Ako lang may grade ngayon. Okay, Fatima, dahil ikaw lang ang aking estudyante ngayon, ay itatopic natin yung topic kahapon. Okay, dahil maraming hindi nakaunawa at nakaintindi. Okay? So ngayon, ano ang ating lesson for today? Yung lesson natin kahapon, ano? Ano? About po sa pamilya. Okay, very good. About sa pamilya. Okay, tama ka. Okay, ang pamilya ay binubuo ng Fatima? Ma'am, nanay, tatay, ate, kuya, bunso. Okay, Fatima, tama. At ang ating nanay naman ay ilaw ng Fatima, ano? Ano? Oh, tama, ilaw ng tahanan. Nakakaintindi naman pala. Nanay. At ang tatay naman ay ano, Fatima? Ano ang tatay, Fatima? Isipin mo, Fatima. Ano yung tatay? Ma'am. Lasing po. Lasing. Lasinggero po, ma'am. Sagot mo, Fatima, na lasing, lasing, lasinggerong yan. Yan ba yung tinuro ko sa'yo kahapon, Fatima? Ha, Fatima? Lumabas ka. Lumabas ka.